Yo boy, welcome back. Andito na naman tayo sa UWU City. Ayan no. Oh, tara tara, puntahan natin yung mga aso natin boy. Nandito tayo ngayon sa bahay natin. Pupunta pala tayo ngayon sa palengke kasi bibili tayo ng pickaxe boy.
What?
Ayan no. Yung netherite, bibili tayong pickaxe dun. Tara tara, kasi pupunta tayo kay Dr. Kwak Kwak. Nagpapatulong siya sa atin magputol ng puno. Tara, let's go. Tara tara, igagala muna natin yung mga aso natin bago tayo pumunta doon. Yan o, buksan muna natin tong ilaw boy. Tara, let's go. Oh, andito na agad yung aso natin boy. Anong ginagawa mo dyan? Buksan nga natin to. Ang dilim. Ayan o. Uy, bakit nandito ka? Anong ginagawa mo dyan? Naku po, baka gusto niya mag-CR. Ayan o, tayo ka na dyan. Baka gusto niya mag-CR dito. O, dito. Ayaw. Ayan o, mag-CR ata siya dito boy. <laughs> Gusto niya ata mag-CR dito. Ayan o. Ayan o, mutot-utot pa boy. <laughs> Oh, mutot. Oh, wow, no. Bakit umuutot yan? Tara, tara. Labas ka na dyan. Tara. Puntahan natin yung kapatid mo. Ayun siya boy oh. Uy, ba't tumatags ka na dyan sa pinto? Tara, tara. Ayan oh. Ang ginagawa mo dyan? Tara, tara. Gagala kayo ngayon. Tara, let's go. Ano, pakainin muna natin yan. Oh, kain muna kayo bago kayo gumala. Yan. Oh. Saan yung kasama mo? Tara, tara, let's go. Baba na kayo dito. Yan oh. Kukunin lang natin yung tali nila dun sa labas.
A few moments later.
Tara, tara, let's go. Naku, yung mga talahib dito boy. Ang haba na. I-trim nga muna natin to. Yan oh. Mahaba no. Tara, tara. Opya. Ayan oh. Naka-ready na yung mga alaga ko gumala ah. Tara, let's go. Andito yung tali nila. Oh. Ano yung isa? Oh. Andito yung mga alaga ko boy. Ayan oh. Tara, gagala natin ulit sila dito sa UWU City. Yan oh. Oh, takbo. Takbo tayo. Let's go. Ayun si Lone. Grabe, bibilis naman lumaki na itong alaga ko. Oh no. Ayan oh. Tara tara. Iikot natin sila dito. Ang dami pa rin tao dito sa UWU City ah. Ayan oh. May mga dalang palakol pa to. May ano dun oh. May <laughs> kalbong lolo. Ang liit. Ang liit naman na itong kalbong lolo na to.
Oy, lolo, kalbong lolo, dito na. Parang duwende yun ah. Oh no. <laughs> Liit-liit na ito boy. Panot na. Oh my God. Tara tara. Ikot tayo dito boy. Ayan oh. Yun oh. Tara, let's go. Ang dami mga bata dito ah. Grabe mga bata dito. May dala na agad panaktak.
What?
Oh no. Uy, daming jelly jelly. Naku po, alis tayo dito. Mamaya, kainin tayo nun. Ang daming jelly jelly dun boy. Iikot natin sila dito. Yun oh. Dito pa yung tropa natin boy oh. Ang liit oh. Oy pare, kamusta ka? Ba't di ka na lumaki? <laughs> Oh no. Tara tara tara, dito tayo. Oh, dito. You know, walang mga jelly jelly dito boy. Let's go. Jogging jogging lang. Pupunta na tayo dun sa palengke. Bibili tayo ng pickaxe. Tapos dadalhin natin dun kay Dr. Kwak Kwak boy. Magpapatulong kasi yun eh. Magpuputol daw siya ng puno. Oh no. Bakit kaya siya magpuputol boy? Tara tara. Oh no. Tara tara, pasok na kayo. Dalhin na natin sila dito sa taas boy. Ayaw mo po boy. Ayun. Nasaan na yung isa? Ano yung isa nating alaga? Uy, anong ginagawa mo dyan? Tara dito. Akyat ka na dito sa taas. Aalis na ako. O yan, dyan ka lang ha. Bantayan nyo lang yan dyan ha. Balik ko lang tong pagkain nila boy. Ayan o. Tara tara, let's go. O, dyan lang kayo ha. Tara tara, punta na tayo dun sa palengke boy. Sarado muna natin yung ilaw dito. Yan o. Mamaya malaki yung bayaran natin ng kuryente. Oh no. Ayan. Ayan o. Oh. Dami-daming jelly-jelly dito boy. Takbo. Dito ba yung daan nun? Saan ba yung daan nun? Dito ata eh. Oh no, hindi ata yun dito boy. Doon ata sa kabila. Na wrong way tayo. Parang gusto tayong ibangga ng driver ah. Ayan o. Tara, let's go.
One eternity later.
Yo boy, grabe naman ang layo ng sabi nila dito daw yung daan eh. Eh mukhang bundok na to. Meron pa bang palengke dito? Tara tara, sundan lang natin yung araw boy. Makikita rin natin yan. Palengke dito sa UwU City boy. Napakalayo naman nun. Asan ba yun? Ayun, nakita ko na boy. Ayun oh, let's go. Yun oh, nakita natin yung palengke boy oh. Ayun oh. Dito ata yung sinasabi nilang secret village. Tara, let's go. Puntahan natin yan. Tingin-tingin lang tayo dito boy. Dito yung jelly-jelly oh. Huwag natin lalapitan yan. Mamaya ah, kagat-kagatin tayo niyan.
Yan oh, ang dami palang mga tao dito sa Secret Village, boy. Ayan oh, ang dami nila, boy oh. Asan na ba yung palengke dito, boy? Ayan oh, pwede pala ako dito mag-harvest pag wala na akong stock na pagkain, boy. Ayan oh, ang dami nila mga tinda dito. Pabili ako. Tara tara. Ayan oh. Ang dami nilang tinda dito, boy. Kumpleto sila dito ng mga gamit. Ayan oh. May mga pampasabog pa sila. Ayan oh. Dito na lang pala tayo bibili, boy. Ayan. Asan yung pickaxe nila dito? Saan pwede bumili? Dito may bilhanan din pala dito ng mga ano, mga karne. Dito yung mga potion, boy. Ito yung mga tinda nilang potion, oh. Pwede ba natin bilhin yan? Kaso kulang yung dala na ating pera eh. Ayan. Naku po. Tinda nilang armor. Oh my God, wala silang tindang ano, pickaxe, boy. Oh no. Mukhang naubos na ata ng mga tao dito, boy. Ayan oh, saan kaya siya nakabili niyan? Tara tara, punta na lang tayo kay Dr. Kwak Kwak. Ba meron siyang mga gamit doon na pwede natin gamitin. Tara tara, punta tayo kay Dr. Kwak Kwak.
A few moments later.
Yo boy, ayan, andito na tayo kay Dr. Kwak Kwak, boy. Ayan oh, tara tara. Sabihin natin wala tayong nabili. Sarado kasi yung, ay hindi pala sarado.
What?
Naubos na pala yung mga ano, mga pickaxe dun, boy. Tara tara, sabihin natin, boy. Hey, Dr. Kwak Kwak, wala pala akong nabili. Naubusan kasi ako ng mga pickaxe dun.
Ah, ganun ba? Di bale meron naman ang gagamitan dito.
Ah, meron ka bang mga gamit dyan na pwede natin gamitin?
Oo, meron. Andun sa labas. Tingnan mo.
Talaga ba? Tara tara, tingnan nga natin kung ano yun. Tara, ano ba yan? Let's go. Yan oh. Tingnan natin, meron daw siyang mga gamit dito, boy. Let's go. Tingnan nga natin kung ano yun. Ayan oh, mukhang nandito. Ayun nga, andito nga, boy. Eto, mukhang pantanggal ng puno to, boy oh. Ang lalaki, boy, mga machine. Ang galing naman nitong mga gamit ni Dr. Kwak Kwak. Ayan oh, ang dami pa. Paano natin to papaganahin? Ayan oh. Oh, mga pamputol pala ito ng puno, boy. Astig. Ang galing. Tara tara. Ito, ano nakasulat dito, boy? Tingnan nga natin. Ayan oh. Activate using ingot. Oh, ito pala yung gagamitin natin, boy, para mapagana natin to. Tara tara. Try nga natin. Tara, let's go. Ito muna, i-try natin yung maliit, boy. Ano kaya pipiliin natin? Ito na lang yung kulay green. Yan oh. Tara, sakyan natin, boy.
Ayan oh. Oy, bug. So, ang galing. Nakasakay na tayo, boy. Tara, tara. Let's go. Magpuputol tayo ng puno ngayon dito, boy. Papagandahin natin to. Ito. Yan oh. Oh, ang galing, boy. Yan oh, naputol natin yung mga puno. Ang bilis. Ang bilis natin naputol, boy. Ayan oh. Tara, tara. Let's go. Oh, ang galing, boy. Grabe, ang galing naman na itong machine ni ano, Dr. Kwak Kwak. Mabilis natin mapuputol yung mga puno dito, boy. Ayun oh. Kaso hindi ito nakakalipad pala. Tara, tara. Putulin natin to, boy. Lilinisin natin dito. Parang may itatayo ata dito si Dr. Kwak Kwak eh. Mga
What?
laboratory niya, boy. Let's go. Ayan oh. Grabe, ang galing naman na ito, boy. Oh, ang bilis na puputol ng mga puno, boy. Yan oh. Ang galing. Dito pa yung mga sapot ni Spider-Man. <laughs> Hindi na natanggal. Oh no. Mukhang mas mabilis to magputol ng puno. Yan oh. Tara tara, let's go. Sakyan na natin yan. Yan, let's go. Andito na ang bulldozer. Tara, let's go. Ayun oh, puputulin natin yung mga puno dito, boy. Uubusin natin yan. Yan oh, boom. Grabe, ang galing. Naubos yung mga puno. Pwede na tayo magtayo dito ng bahay, boy. Ayan oh, ang galing oh. Pinuputol yung puno, boy. Ang bilis maputol. Easy lang pala to. Astig. Ang galing oh. Ah. Ayan oh. Tara, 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 let's go. Ang galing. Pati yung mga lupa, boy. Nahuhukay niya. Ayan oh. Tara, tara. Ubusin lang natin to, boy. Yan oh. Ang galing. Let's go. Grabe, ang bilis naman na ito magputol ng puno. Yan siya, boy, oh. Oh, di ba ito nalolobat? Mamaya nalolobat pa. Tara, tara. Uubusin natin tong puno dito, boy. Kasi magtatayo tayo dito ng ano, ng bahay. Lilipat na tayo dito malapit kay ano, Dr. Kwak Kwak, boy.